Good day po mga ka-sounds. Ngayon po, i-review natin yung aming bagong biling wireless microphone. Bali sa Shopee po namin ito na-order. Yan po yung harapan niya. VM 500 wireless microphone system. Yan sa gilid naman po nakasulat JBL Entertainment by Harman. Ayan po yung ating box. Ito yung sa likuran niya, sa gilid. Bali po nakamount na yung ating wireless na microphone. Ito po siya. Ipakita ko lang yung loob ng yung loob ng box. Styro po siya. May mga pambalot. Meron po siyang manual. Bali dalawang microphone po. Ito po yung kanyang microphone. Dalawa po. May kasama siya na parang holder ng mic. Meron po siyang kasamang libreng battery. Pero hindi ko na ginamit, bumili na lang ako ng rechargeable. Meron din po siyang antenna sa wireless niya. Isang PL na wire at saka yung pinaka niya, power adapter.
Dito po may nakasulat na JBL Entertainment by Harman. Ito po yung volume control natin sa channel 1, yung screen niya. And then ito po yung button niya pang set. Then may up and down. Dito po yung infrared. Pag magpapalit kayo ng frequency, itapat nyo lang dito yung microphone nyo para mag-connect po sila. Volume 2. Ito po yung screen natin sa channel 2. And then up and down, then yung set niya. Then pinakadulo po, dito na yung sa power niya, power button. Ito yung power niya. Ito na po yung ating wireless microphone. Nakamount na po siya sa ating amplifier rack. Bali, dalawang channel po siya. May channel 1 tayo dito at channel 2. Ito po yung ating dalawang wireless microphone. Yan po siya, may nakasulat na JBL sa baba. Lagyan po natin ng battery. Yan po yung loob nung sa mic. May sticker siya rito na JBL by Harman. Bali po itong battery, binili ko na ito. Yung free kasi na battery niya, hindi siya rechargeable. Yung build quality ng mic, aluminum siya. No? Aluminum naman siya hanggang dito sa baba. Itong baba yata parang plastic na eh. Ito. Pero itong body niya, aluminum siya.
Tama lang yung bigat niya, hindi nakakangalay. Yung sa screen niya, makikita nyo yung frequency at saka kung ano yung level na ng battery. So ayan po yung mic. Okay naman po. Ngayon po, itetest natin yung microphone niya.
Hello. Hello, mic test 1 2. Hello, mic test 1 2.
Yan po yung channel 1 na sa ating microphone. Test naman natin yung kabila.
Hello, mic test 1 2. Hello, mic test 1 2.
Testingin naman natin na walang echo.
Hello, mic test 1 2. Hello, mic test 1 2.
Bali po nung nabili namin to, nung pagdating niya, nakaset na yung mga frequency. Gumana kaagad yung ating channel 1, tsaka yung channel 2. Pwede naman pong palitan, no? Kung laging nadi-disconnect yung signal nyo o papalitan nyo yung frequency, pwede nyo naman pong palitan dito sa set, no? Ngayon yung range po nitong mic, ang nakasulat 80 meters. Pero na-test na namin ito ni Mrs., no? Hindi naman talaga namin sinukat, no? Pero medyo malayo na sa dulo ng bahay. Na-test namin, okay naman, wala namang interruption o disconnection yung microphone natin. Mostly gagamitin namin ito sa bahay, no? Pagka nagbibidyoke. Pwede rin namin gamitin sa mga small events. Pagka merong nagrenta ng sound system namin.
Overall, okay naman yung itong VM500. Very functional siya. Maayos naman ang boses niya. Okay naman yung range. Mga ilang weeks na rin namin to ginamit eh. Wala naman kaming na-experience na na-disconnect. Yung itsura niya, maganda rin tingnan sa amplifier rack. Maganda rin yung itsura ng LED, yung kanyang LED LCD dito sa screen niya. Dito makikita niyo yung kung anong frequency nakalagay. Yung connection pala niya, ang ginamit ko dito sa likuran, yung kasama niya na wire na PL ang tawag dun eh. So, yun na lang po ang ginamit ko. From itong wireless na receiver natin, papunta rito sa isang plug sa likuran ng Kanta Pro. Pwede rin kayong gumamit ng XLR. Sinubukan ko rin yon, yung bali, ang pag XLR ang gagamitin nyo, dalawang wire yung gagamitin nyo. Okay naman po, na-testing ko na rin. Pero yung PL na lang ang ginamit ko kasi mas less ang wiring ko sa likuran, para hindi masyadong magulo yung mga wires ko sa likod. Yung volume ng inyong mga microphone, pwede nyo i-adjust dito. Ang setting ko, nakasagad na lang siya dito yung volume niya. At dito na lang ako sa processor kong isa mag-a-adjust nung pinaka-volume ng mic. So, magkano nga pala namin ito nakuha ni Mrs.? Bali, nakuha po namin ito ng 2,000 plus lang. Hindi ko na maalala yung eksakto eh. Parang nasa 2,200 lang. Ito nakapost sa Shopee. So, nung gumamit pa ako ng coupon, may discount ako. Mas na-less pa yung pagbili namin. Sa presyong 2,000, ayos na ayos na. Kung talagang gusto niyo nga medyo mga mas mamahalin pa, siguro ang budget nyo doon mga 7 to 8,000. Kuha na siguro kayo ng Kevler or yung Joson na wireless microphone nila.
Pero kung budget meal lang hanap nyo, pwede na itong VM500 ng JBL. So ito po, malamang po Class A lang ito ng JBL, no? Kasi kung original yan na JBL, hindi mo siguro mabibili yan ng nasa presyong 2,000. So, pero anyway, sa presyo niya, pwedeng pwede na. Maayos naman yung range, maayos naman yung boses ng mic. Hindi siya komplikado gamitin. Madali lang siyang gamitin. So, para sa akin, okay na siya sa value ng pagbili nyo ng wireless microphone.
Hello mga ka-friendship and mga ka-sounds! Ayan, ito na po tayo at susubukan na po natin ang mga microphone ng JBL. So ngayon, ang gamit ko ay microphone 1. Mamaya gagamitin ko po ang microphone 2. Kaya kakantahan ko po muna kayo para marinig natin yung ano po yung ganda ng microphone ng JBL. Pasensya na po kayo, wala po akong practice. Half the world is sleeping, half the world's awake, half can hear their hearts beat, half just hear them break. I am but a traveler in most every way. Ask me what you want to know. What a journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see your better day. I won't let the darkness in. What a journey it has been. Microphone 2 naman. I have been through sorrow, I have been through bliss. Where are we tomorrow? I can only guess. Through the darkest deserts, through the deepest snow, forward, always forward I go. What a journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see a better day. I won't let the darkness in. What a journey it has been. Forward, always forward, onward, always up, catching every drop of hope in my empty cup. What a journey it has been, and the end is not in sight. But the stars are out tonight, and they're bound to guide my way. When they're shining on my life, I can see a better day. I won't let the darkness in. What a journey it has been. Ayan po. So, sinasalit-salitan ko na lang po yung microphone na ginagamit ko. At parehas lang pong maganda. What a journey it has been. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. So, ayan, nakita niyo po ang difference. Wala naman akong napansin habang kumakanta ko. Parehas silang goods. So, ayan po.
Please don't forget to like, subscribe, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and God bless!